Oh, ito mga kabingwit, meron naman akong binuksang isang makina. Ito.
Si Mano yan eh, Sahara, di ba? Si Mano, Sahara.
Sahara.
Sahara yan.
Sara.
3,000. Ang problema nito, meron daw lagatok. Ano, kasi may lagatok. Ayan oh. Oh, ayan. Ayan, uga, oh, ito mo. Maluwag. Kaya nagkakaroon ng lagatok. So gagawin, ihigpitan yun. Higpitan yung tornilyo. Ayan o. Sa lahat ng makina nangyayari ito. O sige, higpitan natin. Ito, babalik ulit. Ayan ah. Nakita niyo mga problema niyan. Ayan. Lagatok. Ayan ang mga nagiging resulta. Lagatok. Pag yan, maluwag. Sige, dito muna. Part 1 muna ito ah. Ibabalik ko, re-repair ko. Higpitan natin yun. Tapos, ayan o, higpitan mo lang gano'n o.
Ah, yan oh.
Higpitan. Maluwag yan eh. Kaya kakaroon lagatok.
Ilang, ano yan?
Kasi yan dapat yan, wala yung uga. Ayan, hindi na mo uga, di mo. Paano, hinigpitan na eh.
Yan, pwede ka dyan.
Okay, babalik natin. Okay, part 1 ha. O, hintayin niyo yung part 2.